Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Napakatigas ba talaga ng kalooban niya? At napakataas din ng pride niya? Kahit anong gawin mo, ay deadma ka pa rin sa kanya. Gusto mo ba na siya ay mababalisa at hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo buong magdamag o sa lahat ng oras? Kaya gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Gawin ito bago ka matulog at paniguradong buong magdamag siyang hindi makakatulog at mababalisa sa kakaisip sa'yo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng isang dahon ng laurel at pagkatapos isulat mo ang pangalan at apelyido niya ng isang beses. At sa likod ng dahon ng laurel ay isulat mo rin ang kanyang pangalan at apelyido ng isang beses. At dapat susulatan mo ang harap at likod nito. At pagkatapos mo nang masulat ang pangalan niya sa dahon ng laurel, ay ilagay mo lamang ang dahon ng laurel sa loob ng punda ng unan mo. At pagkatapos, yakapin mo muna ang unan mo. Yakapin mo ito ng mahigpit, ipikit ang mga mata mo. Mag-focus at mag-concentrate ka at ibulong mo lamang ito sa unan mo. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababalisa at hindi makakatulog sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng kahit tatlong beses. At pagkatapos, ihampas mo rin ng tatlong beses ang unan mo bago mo uunanan ito. At kinabukasan, pwede mo lamang hayaan ang dahon ng laurel dyan sa unan mo. At kung sakaling hindi ito safe, ay pwede mo itong kunin at dalhin kahit saan ka man magpunta at ibalik mo lamang ito sa tuwing ikaw ay matutulog. At kinabukasan, ganun rin ang gawin mo. Ibulong sa unan mo at ihampas ng tatlong beses bago mo uunanan ito. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.